Nako, bumigay yung inverter natin, mga master. Ayan oh. Error 57. So, wag basta-basta ipagawa ang inverter or wag basta-basta palitan dahil malalaman nyo kung saan ang problema nito at madali lang tong solusyonan. Panoorin nyo hanggang dulo, mga master, para magka-idea kayo. Bumigay ang aking hybrid inverter na 24 volts. Ayan, error 57, mga master, hindi namin magamit. Yan ang malaking problema namin ngayon sa aming setup. Wala tayong pambili ng inverter. Ayan. Pero nalaman ko na hindi pala ito ang may problema, itong hybrid inverter namin. Kung hindi, BMS ng battery. Ito, mga master, napalitan ko na siya ng BMS. Ayan. Bagong bili ko. Ayan. 24 volts, 120 ampere. Ayan. Nakabaliktad kasi, mga master eh. Ayan. 120 ampere. Tapos ito yung atin active balancer. Ayan. Yung pala, kaya pala ito ay nag-error ng 57 error. Hindi pala ito may problema, mga master. Ang may problema pala yung BMS. Ari yung dating BMS niya, mga master. Kita ko lang. Ayan. Kasi napakatagal na nito, mga master. Halos mag 6 years na. Yan, simula nung small setup pa lang. Ito pala may diferensya. So hindi na siya goods. Maano na siya, yung sira na. Hindi na pumapasok yung charging. Ayan. Nung pinalitan ko to nito, okay na, naging okay na, mga master. So ngayon maga, mga master, kasi ang oras ngayon ay alas 8:10 pa lang. So nagcha-charge muna tayo ngayon. Ayan. Tapos ito yung pangalawa kong setup na pang 12 volts para sa mga ilaw. Ayan. So itong ano na to ay 100 ampere lang ito. At ito ay 120 ampere charging niya at discharging. So yun lang, mga master. Yun ang tips ko sa inyo, mga master. Huwag basta-basta ipagawa ito or huwag basta-basta palitan kasi kadalasan ay pag error, hindi dito ang problema. Minsan dito rin sa BMS. So hindi naglalabas ng output kasi nga sira. Kaya nag-error ito, wala siyang nadidetect na battery or voltage ng battery. Kaya siya nag-error. Kasi nung na-try ko mga master itong erekta, yung B negative niya sa output ng P negative, pinagrekta ko yung kanyang wire, saka ari gumana. Yung palang problema ay ito. So yun lang mga master, sana mayroon kayong nakuhang ideya ngayon sa aking binahaging video. Paki-like and share mga master, at papalo na rin kung bago ka pa lang sa aking channel na to. Hanggang sa muli mga ka-DIY.